Hi mga siswa ko! So Sunday ngayon at nagkasundo kami ni Habibi na galain yung mga ninong at ninang namin sa Pampanga. So tara na at samahan niyo kami umuwi sa Pampanga. So ayan na nga, nasa biyahe na kami. Medyo feel lang natin yung maaliwalas pero malamig na panahon natin dito sa Bulacan. O diba? Dito, nasa Pampanga na kami niyan. Ayan, sa gawin ng Candaba kami dumaan at tingnan nyo naman, napaka-relaxing at ang ganda ng tanawin dahil nga magtataniman ulit. O diba? Ayan yung Arayat. At dito rin nga pala yung may pinakamahabang food park. Pero normally nag-ooperate sila ng hapon lang. Ayan. So, andito na nga kami sa Santa Ana, Pampanga. Ayan. Uh, trivia lang, dito kami nagtago ni daddy ko nung time na kami ay nag-
Nagse-census. Nagse-census ho. <laughs>
Bakit ano nangyari sa'yo?
Ba?
Buntis ka?
Busog. Ah! Ninong.
Mas malaki pa sa iyo.
Ginagawa mo?
Maghuhugas ako.
Gawa ko tayo ginagawa. Normal naman daw naman.
Ha?
Normal naman yun.
Oo, eh, pwede naman palang hindi. Napipigilan.
Hmm, gamot lang.
Ayan, sobrang namimiss namin sila kaya lang yung time nga namin ni Habibi ay hindi swakto, diba? So, ayan, chill-chill muna kami, pahinga syempre dahil Sunday. So, tinetreasure lang namin yung moment namin. Iyan yung napakasarap ni Ninang naluto na sinigang na belly and then tuna na scrambled egg. Ayan. So, picture-picture muna dahil kami ay pauwi na niyan. Time na yan, syempre. Ayaw namin abutan kami ng madilim sa daan at mahirap na. So, ayan. See you ulit mga ninong at ninang namin. At ayan na nga, nag-ready na kami ni Habibi pabalik ng Bulacan. So, ayan, medyo may araw pa dyan. Ayan. Chill ride nga lang nga pala kami ni Habibi ko kasi as much possible nagkukwentuhan kami that time para ma-treasure namin yung moment namin na solo namin yung isa't isa. So, ayan. Uh, malamig din yung panahon, so talaga naman. So, ito na nga pala yung Candaba Food Park. Ang dami talaga ng tao. So, for now, bye muna ako mga siswa ko. See you on my next week!